Paano gawin yan guys? Sige, gawin natin. Punta tayo sa CapCut.
CapCut new project. Ayan, kunin po natin yung tao na may hawak na jacket. Ayan guys. Oh. Ayan. Eksakto pag bagsak ng jacket, doon natin i-split. Ayan guys. Hintayin na po natin. Kailangan ng tempo po talaga ito. Kailangan more practice. Ayan. In-split na natin. Yung tao naman na walang hawak na jacket. Ayan guys. Kailangan i-eksakto pagtaas ng kamay para hindi gaanong halata. Ayan. Split natin. Ayan, dyan. Burahin natin. Ayan. Ayan. Ayan guys. Oh. Diba? Wala nang hawak na jacket. Then, play ulit natin. Try and try. Ayan. Try and try until you succeed. <laughs> Ang hirap po mag-edit pag ganito. Napakasakit po sa bangs. Kaya ayan, ayan, ayan. Ayan, putulin natin yan. Split and delete natin. Hindi na natin kailangan yan. Ayan, play ulit natin. Ayan. Overlay. Hanapin natin yung tao na nakaupo sa bangko. Then, cut out natin. Alisin natin yung background. Ayan guys. Oh. Ayan. Then, hilahin natin. Kung eksakto na. Ayan guys. Oh. Ayan. Para parehas ang laki niya. Pinantay natin dun sa pagka ano ng ano natin. Ayan guys. Kailangan lang natin i-tempo. Pag lumingon sa kaliwa at kanan, parang ano lang guys. Ulit-ulit lang, makakuha din to guys. Sana po makakuha ninyo, makatulong ako sa inyo guys. Kahit na ako nabaguhan na nag-aaral ng ganito. Ayan guys. Ayan. Play ulit natin. Ayan. Diba? O, medyo late pa. Late ng konti. Ulitin natin guys. Ayan. Kailangan talaga ng tiyempo lang talaga dito. Ayan. Ayan. Ulit-ulit lang hanggang sa makakuha kung goods na.
Ayan. Play ulit. Ayan. Ah, medyo ano pa, medyo late pa. Hindi pa perfect. Pinag-aaralan ko pa lang naman po ito. Hindi pa naman ako magaling mag-edit. Nakukuha lang sa panonood ng mga tutorial. Kaya ito pinag-aaralan ko. Sige. Ayan, kung goods na. Ayan, play ulit natin. Ayan. Ayan. Ayan, lagyan natin ng sounds guys para mukhang makatotohanan. Meron akong nakasave dito. Yung parang sinusuntok ko, sinisipa. Ayan, meron akong nakasave ditong sounds. Ayan yung beat, yung ano, yung kick, yung sipa. Kailangan eksakto din sa pagbagsak. Ayan. Oh. Ayan, okay na siguro yan guys. Sakto na. Okay na po. Ayan, maraming salamat. Ready to export. Ayan, play natin to guys.